Dito po tayo sa magulong classroom namin. Makikita niyo po yung mga classmate ko, mga walang kwenta. Puro basagulero po. Ayan po, mga natutulog po. Ayun po yung masungit naming president. Ayan po, nakikita niyo naman po yan ah. Ayan po sila, nagkakagulo na po. Ano po yun? Wala po yung kanina. Wala po yung tao yung kanina. Sino po yun? Nawala po siya. <laughs> Ano po, hanapin po natin siya. Ako po, nagpakita na naman po siya. Papalapit na po sa atin. Natatakot na po ako. Nandiyan na po siya. Malapit na po siya sa akin. <laughs> Ah! Ayan na po siya. Ayan na po. Magulat ka na. <laughs>